Average na nakikita ko, for the information of everybody, uh, on the average, uh, buong Pilipinas, ay kasama na yung mga producing. Pero nakikita natin na on more or less yung twenty peso, twenty bags a day na maibenta ng ating mga retailers. Yung puhunan nito is nasa fifty pa. Pero uh, yung man, yung mando ngayon, yung, man, yung mandate ngayon is kailangan maibaba natin ng forty-five. So malulugi yung ating mga retailers ng five pesos doon sa capital pa lang. So mang- mangyari is two hundred fifty pesos per bag. So ma- so kung bibilangin yung twenty bags, mga five thousand yung malulugi ng ating mga retailers. Pero be that as it may, andyan na yan. Uh, yung assurance lang na mayroong tulong yung ating gobyerno, hindi ko ho masasabi kung sapat. At least may lang mayroong, mayroon tayong maibigay na tulong sa mga retailers. Alam ko uh, itong pag, itong price cap na ito, band-aid solution lang ito. Temporary lang ito. Pero ang importante, tingnan natin yung pananaw sa long range na kailangan, kailangan natin yung long-term solution dito sa agricultural sector na ito.